So ito yung ating ina-harvest ngayon. Ayan, medyo maaga tayo nag-harvest dahil may pupuntahan tayo, kaya pagpasensya nyo na yung ating video kung medyo madilim dahil cellphone lang yung ating gamit. Pero kung makikita ninyo, ito yung mga hinaharvest natin ngayon. Ayan. Yan yung mga hinaharvest natin. Ito yung harvestin natin. Medyo umaga tayo ngayon mag-harvest. May pupuntahan tayo. Ayan o. Dami o. Ayan. Dami. Yan yung mga harvestin natin. Dami oh. Pag ganito nang maliliit, kunin nyo na, basta pagpatulis. Lagi kong sinasabi pag ganito na patulis, kahit na maliliit, pag nagkumpul-kumpul na ganyan, kunin nyo na kasi kinabukasan, ano na to, bubuka na, na kagaya nito. Ganyan. Yung mga ganitong patulis, yung sa dulo niya, makikita ninyo, mapapansin ninyo naman yung pagkakaiba ng patulis. Ito, mga patulis na ito, mga ito. Ayan. Dami oh. Yan tayo mag-harvest. Umaga tayo mag-harvest para mamaya benta na natin kasi may pupuntahan tayo. Ayan. Dami rin to oh. Kaya pag nagtanim kayo, ganito lang yung pagtatanim. Ito, wala na tayong nilagay kung ano-ano yung dito. Dahon lang ng saging. Pag may tinanim, ay may nilagay pa tayo dito na pangpataba sa mga ito ay mas marami. Ayan. Pero kahit hindi tayo naglagay, ang dami na oh. Halos mapuno na yung lalagyan natin oh. Mayroon pa to oh. Ang dami oh. Ayan. Harvestin natin lahat. Wala tayong ititira.
Sa mga nagtatanong sa akin kung kailan o anong oras tayo mag-harvest, mga ganitong oras mag-harvest tayo. Mga kung i-deliver nyo sa palengke, kung ano yung sasabihin ng kukuha sa inyo, doon kayo mag-adjust ng oras para mag-harvest sa pinag-usapan niyo yung oras. Yung mga ganyan, lalaki pa yung mga ganyan na maliliit. Pero ito mga ito hindi na. Kaya kukunin na natin yung mga yan. Pati ito mga ito. Sa mga nagtatanong pala sa akin kung okay lang yung ganitong pag-harvest, bubuksan lahat ng plastic. Opo. Yan. Makikita ninyo, buksan natin lahat para makuha natin yung ano, yung mga mushroom. Ayan. Ang dami oh. Pati dito sa medyo dark yun dito ah. Tapos white dun sa taas. Yung may langgam-langgam na ganito, okay lang to ah. Yan. Yung mga may langgam-langgam. Okay lang yung mga yan. So ito na yung na-harvest natin dito na side. Yan o. Marami-rami na rin.